Natin.
So we're currently here in one of the most famous coffee shop here in Oras, Eastern Samar.
Yes.
Ano nga ulit yun?
It's Kape Promdi.
We're going to have coffee, so let's go.
Yeah, tara, samahan niyo kami. Papasok tayo.
What are you going to have? So for drinks, he ordered black Americano, tama ba?
Black, this is Americano.
<laughs> Okay.
Americano.
<laughs> Americano <laughs> with milk.
Yeah, Americano.
Tapos, eto, this is iced coffee, ah, salted caramel. Yan.
At guys, eto na lang dami namin pagkain for today's video.
Excited na siyang kumain.
You know,
So, ito, anong pangalan nito? This is, yeah, is it guys?
that's pork burrito.
Pork burrito with rice. Okay.
And we have the quesadilla.
Yeah.
Quesadilla ba? Yes.
Yeah, that's it.
Kung makikita nyo, hindi nyo makikita kasi you know, medyo red yung ilaw namin, pero napaka ano, ganda niya.
See this? Turo. And this one is one of our favorite. Yeah. This is cheese stick. Yeah.
And
The moment of truth. Let's see.
that's it.
Ano, ah, mahilig ka ba sa coffee shop talaga? Dahil pumupunta-punta ka na dati sa mga ano, coffee shop.
Actually, hindi ako mahilig sa mga coffee shop.
Kailan ba yung ano?
Bihira lang. Minsan lang ako nagpupunta doon ng mga coffee shop pag mga ano. Parang, ano lang, gusto mo magkape, tapos mag, mag-wifi, ganun.
<laughs> Pupunta ka ba na, pupunta ka ba ng coffee shop kung gusto mo ng spaghetti?
Gusto mo, hindi, pwede naman.
<laughs>
Meron mong spaghetti doon. Hindi, pag halimbawa gusto mo lang mag-chill-chill, mag ano.
Pupunta, gusto ko pumunta ng coffee shop kasi gusto ko magkape. <laughs> Yung ano, kailan yung first time na pumunta ka ng coffee shop?
Mga ganyan.
Yun.
First time ko pumunta ng coffee shop, siguro mga ano, ten years ago.
Oo. Tagal. So, ito pang second years ago.
<laughs> ten years ago.
<laughs> Kasi usually naman, di ba, pagka coffee shop, yung iba, kukonect lang ng internet, ganun.
Iba kasi yung ambience pag nasa coffee shop ka.
Ambience, yeah. Mm.
Pa, napaka-relaxing, oo.
Gustong, oo.
Alam mo yun, parang relaxing siya. Tapos,
Tsaka yung sa mga taong gusto na sila lang muna mag-isa, parang, parang safe, ano siya, safe, safe place, comfort, yun.
mm, yes. Mm-mm. Except sa ano, ah, except sa masasarap ang mga kape sa mga coffee shop.
Oo. Mm.
Tapos maamoy mo. Kasi freshly brewed sila eh. Alam mo yung parang, ma- oy, parang bango.
Mm.
Siyempre, iba pa rin yung, basta iba yung ano, iba yung ambience talaga ng ano, ng coffee shop.
Tsaka di ba minsan parang, oo, nakakatuwa na pag bumili ka ng kape, parang tatawagin pa yung pangalan mo.
Kaya parang hahanap-hanapin mo siya.
Ah, di ba, rich kid tayo.
Mm, ay pang mga ganyan.
<laughs> Rich kid.
Isa yon, parang ano, personalized ba? Yung mga ganyan, personalized.
Oo. Yeah.
Basta, ano, maganda, sarap pag-selfie sa, kasi ang ganda ng mga ilaw, yung mga ganyan, si selfie ko. <laughs> Isa yon, isa yon sa mga pinupunta ng tao pag pupunta sila ng coffee shop, siyempre.
Oo, yeah. Pero ano, meron ka bang naging dream dati na gusto mo magkaroon ng coffee shop?
<clears throat>
Parang naisip mo ba yan?
Mm, ngayon na, ngayon, oo.
Kasi di ba, graduate, wait, graduate ka ng H R, di ba mostly dyan inaaral yung sa, basta related to foods, ganyan.
H R M. Mm. Oo, mga ganyan. In, lately ko na na ano, sabi ko, ay, sarap pala, parang sarap magkaroon ng ano. Kaya parang naging dream ko na din na magkaroon ng ano, mag-put up ng ano, ganitong mga business coffee shop, mga ganyan.
Business sa kape. Ng coffee shop. Oo, kasi parang
Kaya siguro in some other time, mm, diba, pag uh, yumaman na tayo.
in the near future, or some other time, magkaroon na po siya ng Quiz Boom Coffee Shop. Direct, andito po yung ano, signage.
Yes, pwede, no?
<clears throat> Andito. So guys, yun na nga.
At ayun na nga guys, <laughs> so, sobrang nag-enjoy kami dito sa ano, Kape Promdi.
<laughs> Yeah.
Napakasarap ng mga food at affordable pa.
Yeah. So, sana makita namin kayo dito one of these days.
Mm. Makasama namin kayo dito sa Kape Promdi.
<laughs> Yeah.
At syempre, kayo yung manlilibre.
So,
<laughs> Maraming salamat nga pala sa nag-sponsor sa amin ngayon. Shout out sa inyo, mga ate at kuya namin.
opo, nandyan lang siya sa likod ng camera. Ate at kuya namin, ni-sponsoran po kami nila para makapag-vlog.
<laughs>
Yay! Kaka kami yung kakaibang vlogger kasi meron na kaming sponsor. <laughs> Thank you, ate and kuya namin. And see you guys!
Thank you, thank you.
Bye!